Wala muna tayong gaanong edit na gagawin dito mga idol dahil medyo nagmamadali lang ako tonight. Si Brandon Ingram ay nag-average ngayong season ng twenty-three points per game. Si Zion naman ay twenty-two points per game at sila talaga ang dalawang leaders nitong Pelicans. Pero this game nga po kontra sa Lakers ay nalimit po nila si Ingram into nine points, sabay si Zion naman ay thirteen points at limitado lang rin ang mga attempts niya this game. So paano ginawa ng Lakers yun? Dito makikita natin si Ingram na nasa mid-range at si Prince na siyang tumatao nga po kay Ingram ay nakadikit sa kanya literal. Ang nakikita kong dahilan dito ay dahil nga nasa mid-range si Ingram, maaaring mag-raise up to at tumira na lang. So para syempre mailang si Ingram na tumira, ganyan si Prince na dinidikitan siya. Pwede pa rin namang tumira si Ingram dyan at baka ma-foul pa siya ni Prince, pero syempre nakakailang nga yun kasi walang sapat na space. And kahit na gawin nga ni Ingram yon, may sapat na rin po na haba naman si Prince para ma-challenge or even matapal pa ang jumper kung ganyan siya na wala na ang space na binibigay kay B I. Ang downside nga lang nito ay syempre maaari kang maiwan kasi nakadikit ka eh. Pero ayos lang dumikit at maiwan kung alam mo namang si A D yung sasalo sa'yo sa loob. Isa ring dahilan kung bakit ang onti ng attempts nito ni Zion this game ay dahil ganyan yung depensa ng Lakers sa kanya. Nakalayo lang si Lebron at binibigyan siya ng Ben Simmons treatment. Dinidare siyang tumira sa labas. And siguro kung iba ang defender dito, baka umatake pa rin si Lebron dyan. Pero kaya namang saluhin ni Lebron yung mga bangga nito at nakailang charge call nga tong si Lebron na nakuha kay Zion eh. Plus, kahit kunwari mabomba pa rin ni Zion tong si Lebron, may A D pa rin nasasalo kung papasok nga to sa loob. And kita nga rin natin na hindi rin naman siya pinapapasok ng L A, so wala. Pasa mo na lang talaga sa libre. And ayan ulit yung Lakers na naiiwan nga si Prince dahil sa aggressive na defense niya. Pero kita natin may sumalo sa kanya nakakampi. Kita nyo muli rito na lumalayo si Lebron na tinaantay talaga si Zion sa loob. Kita nyo rin siya na noong lumalapit na, ginawa ni Lebron na pansalag tong braso niya para masalo niya yung bomba ni Zion. Plus, si Prince din ay andyan sa paligid. So hindi na naman naka-attempt si Zion at maganda na naman ang pagkaka-close out. Ito po yung sinasabi natin, nakadikit si Prince kay B I at kaya pa rin naman tumira ni Ingram. Pero yun nga, masasabayan din ng maayos ni Prince. Maganda talaga yung combination nitong threat nga na rim protection ni Davis, tapos guys like Prince, Reddish at Vando na taga-pester ng mga best players ng kalaban. Mga mahahaba at versatile wing players ang mga to, lalong-lalo na si Vanderbilt na yun yung calling card sa depensa. So ayaw mo na lang umatake sa loob at kahit na sabihin natin napapractice ni Ingram yung ganitong klaseng mga tira, syempre nagfa-factor pa rin talaga yung haba ni Vando. Maaapektuhan niya tong attempt.
Solid din to mga idol na on the same page sina Prince at A D. Like noong tumapat na si A D kay Ingram at nandito na rin siya sa painted area, hinayaan na po ni Prince to kasi alam niyang kaya naman ni A D si Ingram. At basically nag-switch lang din sila ng bantay, pero na-timing niya perfectly yung pasa. Ayun nga mga idol, sa pagbabalik ni Jarred Vanderbilt sa lineup, mas umigting pa ang perimeter defense ng Lakers na solid naman with Prince and Reddish kagad. Si D'Lo nga ay nag-improve na rin dyan eh. At nakita nga natin kung paano nila dinedepensahan ang mga star players ng Pelicans. Basically, dinidikitan lang nila si Ingram para makontest ng maayos ang mga tira niya. If hindi naman at umatake siya andun si A D, napoprotekta. Sabay si Zion, inaantay na lang din nila sa loob at doon binibigitan ng depensa. Wala eh, ayaw niya rin tumira sa labas, pinapatira naman siya. Dahil sa panalong ito, pasok na ang Lakers sa championship game ng first ever N B A in-season tournament at makakalaban nila ang Indiana Pacers. Sa linggo yan, December tenth, twenty twenty-three sa ganap na alas nuwebe treinta ng umaga rito sa Pilipinas. Tignan natin kung sino yung mananaig.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.